Hi mga kamumos. Hi mga kamumoys. Good afternoon. Good evening po mga kamumoys. Today is Saturday. Nandito kami sa bahay kasi hindi natuloy ang Den Haag. Den Haag is The Hague. Kasi konti lang kami kamumoys at saka mahal daw pag konti lang ang magpunta doon kasi magpakyaw kami ng bus mga kamumoys. At saka pag may bus, mas mabuti marami kasi kailangan nun yung bayaran mga kamumoys. Maliit na bus, ano lang, how many katao? For example, 20 katao. Kung ang 10 lang ano, then mahal-mahal daw mga kamuis. That's why mag-ano kami ng kung marami, mapuno ang bus, that's the best. So next time na kami pupunta pag may ano, or mag-drive self. <laughs> Mag-drive self mga kamuis. That was in the by Amsterdam is that nakapunta na kami sa last year, yung naglipad kami sa Pilipinas mga kamoy. Ang China Airlines, ano pala, ang Shanghai na ang airplane patungo sa Shanghai, doon maglipad sa Amsterdam. So, nag-drive kami ng 2.5 hours sa Amsterdam mga kamoy, sa patungo airport. So, doon lang, malapit lang yung ano, Den Haag. <laughs> Den Haag sa German. Sa, oh, in German, Den Haag. Ug sa kuan, Den Haag. <laughs> Den Haag in German pala. Unya sa English, The Hague. Layo ra kay mga kamoys, no. <laughs> The Hague on Den Haag. The Hague on Den Haag. Yeah. And then, yeah. Hindi pa ako nakapunta doon mga kamoys. Maybe next time na doon pa si Tatay Digong hanggang ano yun, September sabi nila. September pa maano siya, ma-release or ano, matapos or ano yun? Makauwi. <laughs> Then I hope makadrive kami selves. Ako na mag-drive mga kamoys. Paupuon ko lang si asawa ko sa tabi ko. At saka magdala ako ng ibang Pilipina para makapunta kami doon. Ako ang nag-drive last year. Ano lang, si asawa ko nakaupo kasi disabled na siya mga kamoys. Hindi siya makabreak ng marami. Ako, makabreak pa ng <laughs> duot-duot mga kamoys. Pwede pa. So, magpunta kami doon at saka mag-ano lang, hi sa camera. Ito lang mga kamoys. At saka ngayon ako mga kamoys, nagtupi ako ng mga nilabahan.
You know, das is nilabahan, mga kamoys. I will show you how many labahan ako, mga kamoys, dito. Nag-start na ako ng tupi. Ito oh, ano yun? Apat na nilabahan ko sa underground lang kasi nag-ulan last week, maraming ulan. On sa hanggang Monday, Tuesday nag-ulan. Ngayon wala nang ulan, mga kamoys, is again is a little bit sun kanina. At saka ito na ang natupi ko, mga kamoys. Oh, natupi na ako. Walang ano, mga kamoys, scrambled fry free. <laughs> Walang ano, walang labhan lang, walang ano ko yun sa dryer konti at saka gayhay. So walang plansa-plansa, mga kamoys. Very terrible, no? Walang plansa, mga kamoys. <laughs> Walang plansa-plansa na at saka ready to tupi na, mga kamoys. Ko magtupi sa kilid-kilid. I hope makita ninyo, mga kamoys. Ay, malayo pala ilagay. Malayo. Or, so like that. Ah, okay. Dito ako, mga kamoys. Dito ako magtupi sa nilabahan. So, magtupi ako at saka magsulti-sulti, mga kamoys, ha. At saka, yeah, kahapon, mga kamoys, nagpunta kami sa ano, Station of the Cross sa bundok, one of the bundok sa Germany. Doon giheld ang ano namin, Good Friday. So, ako, wala akong tulong, mga kamoy. Sa Friday sa gabi, nag-ano ako, sa Thursday sa gabi, nagtrabaho ako ng past 9 hours. At saka uwi na ako ng madaling araw, mga kamoy, sa <laughs> Friday. Ngayon, mag-ano kami, kailangan magpunta kami doon sa Viersen City. Viersen City is mag-drive ako ng past 15 minutes. So, nag-ano ako dito, nag-drive ako ng 5 minutes before half 10, 9:25. Then, darating, sinundo ko si, ano ko, yung friend ko sa Dulkin. Pagkatapos, nag-drive kami doon sa Viersen City, doon nag, ano, sa Bahnhof Station is yung train station o doon nag ano, mga ang bus doon nag-wait sa amin. Kailangan larga kami ng 10 o'clock. Kailangan nandoon na kami before 10 o'clock. O, mabuti na lang na ano, naka Nakarating kami before 10. Quarter 14, nandoon na kami, or 10:14 ya. Very exact time, mga kamoys, na ang pag-drive ko sa ano lang, park ko lang auto doon sa may train station kasi mahirap pag isundo. So dalhin ako ni asawa, saka sunduin na naman. So ang ginawa ko, dinala ko ang auto para ako na mag-drive back and forth, mga kamoys. Back and forth. At oh, natuloy nga. Natuloy. Natuloy nga kahapon, mga kamoys, without any problem. Thank you, Lord. At saka kunting ulan lang doon sa bundok, mga kamoys, at sa gabi parang wala nang ulan, mga kamoys. Parang ang araw sumisikat sa gabi. <laughs> Nabaliktad. Ang morning parang uulan, makulimlim. Sa afternoon, sa bandang gabi, ano naman ko, may sumisikat ang araw talaga. <laughs> Akala ko init mo. At saka nag-warm ng konti sa umaga, malamig, grabe. Ang weather dito, mga kamoys, grabe makatulog kung gusto ka matulog. Nakatulog nga ako sa bus, mga kamoys, 2 hours drive patungo sa Bon Remagen, yung bundok. Doon kami nag ano sa Cross Station of the Cross. Oh, nakatulog ako, mga kamoys. At saka nag-wake up lang ako at saka nanaog na kami at nag-start na nga, mga kamoys, yung pagdating namin kasi may isang kasama namin na parang hindi man siya nawala kundi late siguro siya nag-travel ba. Late siya darating. Kailangan ma need nga i-wait namin. Mabuti na lang ang bus driver is ano ba, dili stricto. Pero bayaran man namo sila, mga kamoys. Amo lang gid ko nagtagaan og tagaan namo og pakapin ba. Trinkgeld is kanang nagkuan mi ba, nagkulik mi og para ipakapin niya kay aron di siya masuko. <laughs> Okay. Nalit na po mi pag uli ang kamoys, mga ano no. Alas hapit na alas 8, oh, nag-drive mi alas 7 na. Alas 9 na ang kamoys. Uy, darating kami sa Quezon. Oh. Marang alas 9 na. Oh. At least natapos ang ano namin. Natapos ang Pag-ampo namin sa bundok. At sa kanangain kami pagkatapos, mga kamuis, nag ano kami, nangain kami ng parang picnic, yung mga niluto naming mga isda, mga talong, oh. Nag alegre kayo pagkahuman sa cross, Station of the Cross, punta kami sa church. Pagkatapos mag-drive na naman sa ibang ibang side, doon magmisa sa Father after sa lunch namin. O alas 3:30, mga kamuis, nag-start ang misa after nangain. So after sa simbahan yung doon sa bundok, nangain kami ng lunch pagdating sa ibang side. Na pagkatapos, alas 3:30, nagsugod na naman ng misa yung ano yun? Anong pangalan sa misa, mga kamuis? Yung bandang alas 3. Kung alas 3 na, di ba? Ano na, gilubong na yun si Jesus. Sa ano, sa araw na gabi, sa gabi, di ba, nabanhaw siya sa araw na gabi, sa Sabado sa gabi inabanhaw siya, mga kamuis, no? At saka ito na na successful ang ano namin. Pero hindi kami nakatapos sa misa, mga kamuis, kasi ang bus driver nag-wait sa amin, mga kamuis. Sabi, sinabihan nga nga alas 6 kami mag-drive, pero na-late nga. Kipakapinan pa lang namo, mga kamuis, og gamay aron makatan-aw mi sa misa. O, sayang nga kanang wala mi kakuan ba, wal late pa mi nya karon sayo na po mig uli. Kay layo man 2 hours ang drive man, mga kamuis. Nya ang driver kay maghuwat ra baya to siya unta. Nya gabi na po ning uli, mga kamuis, kung amo paghiwat ang misa. Mahuman ang tong misa alas 7 siguro, mga kamuis. Nya ningon man ang driver nga kailangan mag-drive mi alas 6. Na himo na itong hapit alas 7. So amo na lang gibiyaan ang misa. Wa namin mo continue. Nanguli nami. Sayang ang amo kuan. Sayang ang amo pag-adto, gamay ra amo na atid, mga kamuis. At saka at least nakapunta pa rin. Okay, mga kamuis, ito lang at saka magtupi pa ako ng marami. I will tupi pa marami. Tingnan mo. Tingnan mo, mga kamuis. Ito, itupi ko pa, marami yun. One basket. Malaki. Ito ang natupi ko, mga kamuis. Ito. Mga beddings yun. Giano ko, change ko ang bedding. At saka mga maliit pang ano. Hindi pa natapos. Okay, mga kamuis. Thank you for watching. Have a blessed Saturday po.